Ma'am Teresita, no? So kayo ay from Clameria, Pangasinan.
Pang ano po, Basista, Pangasinan po, Poblacion.
Okay, no? So from Pangasinan, kayo po ay nagawi doon sa may area ng Batasan.
Kasi po, ano po, na-confine po doon yung anak ko. November 4, dinala po ng DOH po sa Pangasinan sila na nagatid, maraming pasyente. Sabi po nila, balik kayo ng December 19, check up po sa mental po, Mandaluyong.
Opo.
Ngayon po, December 18, iniatid ko po sila ng asawa ko po para ipa-check up ng December 19. Nung nandun na po sila sa Batasan po, sa anak ko, nakalabas po si Rica, pero pa-check up na po yun, ipapa-check up na po siya. Noong time na po yun, ano, hinabol po, kaya lang sa bilis ng lakad, parang takbo na po, hindi na po namin nakita. Hindi ko na po nakita. Kaya,
Ayan, no, Shari, nakikita natin sa screen.
siya po yan.
Siya po yan.
Siya po yan.
So, maikli na yung buhok niya, no?
Kaya lang ginupitan po sa ospital.
Kasi sa yung picture kanina, Shari, parang ano na, mahaba pa yung buhok ni ano.
Medyo mahaba. Naipopolital niya po.
Oh, siguro kung makapag-provide, meron po ba tayong recent na photo niya nung bago po siya nawala? Yung maikli na yung buhok niya para...
Oh. Bali, yung pinakita po dyan, yan po ang mukha niya po. Tapos po, nakita daw po sa Balintawak, naglalakad sa Guadalupe.
Ayan, ayan.
Kahit kami po, ako po nagdidikit din po kung saan-saan lugar, hindi ko po talaga makita sa laki po. Kaya, anong ginagawa ko po, pray na lang po kay Lord, kumakapit po ako dahil kung mag-iisip po ako, mahirap. Kung ako magkakasakit, hindi ko na po siya maano, pati yung mga apo ko na inaalagaan. Sana po, may mabubuting kalooban na makita yung anak ko. Masabi po sa inyo, kaya po ako lumapit dito, uuwi. Palagi po ako umuwi ng Pangasinan, pangatlo ko na po ito. Gusto ko po talaga makita yung anak ko dahil hindi po na po ako makatulog eh.
Opo.
Unang-una, babae po, hindi ko alam kung saan natutulog, kumakain. Hindi katulad po sa bahay, naasikaso po talaga siya.
Opo, ma'am, no? Sa yung programa naman po natin, marami pong nanawagan dito at natulungan po natin.
Opo, alam ko po.
Okay, nahanap, no?
Opo.
So dito po, fina-flash natin sa screen. At matanong ko lang din po, ma'am, nai-report na po ba natin ito sa ating mga kapulisan?
Na, ito po, na-report po sa, saan po, dito po sa DSWD, sa Bulsan po. Tapos po, nang makita sa ano, na-report po namin sa May Baclaran po, sa May Baclaran Church. Inireport po namin sa pulisan kasi po lakad po ng lakad yan. Ilang beses na rin po nawala yan pero nakikita po namin. Talagang hinahanap po namin kasi bata pa lang po siya. May sakit na po siya eh.
Nasabi niyo kanina, no, na kayo ay nanggaling pa sa Pangasinan.
Pangasinan, opo.
First time niya ba na naparito sa Metro Manila?
Ilang beses na rin po siya na-confine. Bata pa lang po siya. Kaya lang, itong huli po sa Binloksana, Dagupan. Nakapasyal po sila ng mister ko. Kami nagbakasyon kami. Sinumpong po siya kaya siya na-confine sa mental hospital. Nitong pong October Mga ano po, mga 2 months siya o 3 months, mga 2023. Kaya po sana, ang balik po niya talaga, ito pong 2023 na December 19.
Oh.
Yun po yung pagkawala, hanggang ngayon po hindi ko pa po nakikita.
Ma'am, matanong ko na lang din, no? Ano po yung particular na mental problem po ni Maricar?
Ang sabi po ni Dr. Giyang nung araw po, bipolar po.
Bipolar. So, pag bipolar, no, may mga panahon din naman na kumbaga meron sila yung interval, lucid interval na tinatawag, no?
Opo.
So, siya, just in case, no, siya ba ay alam ba niya kung anong address yung mapupuntahan niya, contact information na meron siya?
Hindi po eh, minsan parang tulala lang po daw siya eh.
Wala.
Medyo tulala po.
Natutulala talaga. Opo, no? So, fina-flash naman po natin ngayon sa screen, no?
Oh, salamat po.
Ang dami pong nakikinig yan, nanonood, nakikita po nila.
Opo.
Manawagan po kayo, ma'am, no? Baka may nakakita po sa ating mga viewers.
Opo. Opo. Sa may mabubuting kalooban po kasi po, yan pong anak kong yan, naglalakad-lakad po yan na walang permanente. Kung saan may kainan sa palengke o ano, pagka nakakain, lakad po ng lakad, marayaw nararating niya. Sa may mabubuti pong kalooban, kung makita niyo po yung anak ko, paki-report na lang po. Nandiyan po yung cellphone number at paki-report po dito kay Sir Raffy Tulfo po sa office po niya. Maawa na po kayo. Hindi na po ako nakakatulog. Ang hirap po ng isang ina. Walang inang hindi mahal ang anak. Lalo na yung may depression. Talaga, talagang ano po, iniisip ko palagi, di baling naghihirap kami kahit ano, makita ko lang sila kompleto. Talagang ang hirap po talaga. Talagang mahal na mahal ko po. Ang anak ko nga, mahal ko po silang lahat.
May mensahe po kayo kay Maricar? Opo.
Rika, anak, kung makikita mo si mama, alam ko, kung ko puro ka mama, napapanaginipan ka na namin, napapanaginipan ka naman kapatid mo. Magsabi ka naman na kung saan ka nakatira, uuwi tayo ng Pangasinan. Kanina, pagbaba ko sa pony, kala ko ikaw na yun. Talaga nanginginig ako, gusto ko iuwi na kita, mayakap kita anak, pero hindi ikaw. Kaya kahit maghapon ako mag-antay kay Sir Raffy, matulungan tayo. Alam ko maraming natutulungan po kayo eh. Talagang ano po eh. Tsaka niloob po ni Lord na pumunta ulit ako dito dahil alam ni Lord na yung kalooban ko talaga nasa anak ko. Iniisip ko palagi. Kaya Maricar, sana magsalita ka. Sabi mo kung saan ka nakatira at sino yung mga magulang mo, kilala mo naman kami. Sana po, ano, Yung may makakita po, gabayan na lang po. Gabayan po si Rica. Wag po sanang ilayo po siya sa ano, kapahamakan. Yun lang po.
Okay.
Maraming salamat po.
Salamat po, Nay. Agad po namin ipagbibigay alam sa inyo, Nanay.
Maraming salamat po. Apo.
Tatawagan po namin kayo once po na may kumontak po sa aming tanggapan, kaugnay po sa kinaroroonan po ni Ma'am Maricar Rica Paulo.
Apo. Rica Paulo.
Opo. Salamat po, ma'am, at magandang hapon po.
Magandang hapon po. Maraming salamat po.
Salamat po. Huli po siyang nakita noong December 19, alas 9 po ng umaga, sa may DSWD Batasan, Quezon City. Suot po ang itim na t-shirt and asul po na shorts. Ayan. Kailangan po namin ng tulong niyo, mga kapatid. Short hair na po siya, no, nung time po na nawala siya.